Dito ako sa sapa ngayon. Magligo kami dito. Tapos may nakita ako na mataas na bato. Ah, aray ah, nadulas. Nadulas dito. Sinubukan kong umakyat kasi sarap magpa-picture dito sa taas para ako si Lapu-Lapu dito sa taas. Sobrang taas kasi ito. Kaya pumatong ako. Nandito na ako sa taas. Nagpa-picture ako dito. Ito na yon mga kaloyski.